Hi guys! Welcome back to my channel. So habang kumakain sila kanina, suot ni Fyang ang promise ring. Hi guys! Welcome back to my channel. So kanina sa lunchtime ng mga housemate, napawaw ang lahat. Suot ni Fyang. Napaka-elegante, simple lang pero rumarak si Fyang. Pero ito nga, habang kumakain sila, sinabi ni Fyang habang suot-suot ang promise ring ni Xian na binigay sa kanya, sinabi niya kay J M na namimiss na daw niya si Xian. Ito na ba ang pahiwatig na si Fyang na ang lalabas ngayong Sabado? Ayan, marami na namang nalungkot na mga G M Fyang fans dyan. Sabi nila, lubog na. Baka si Fyang daw ay mag-voluntary exit kasi nga trending na ngayon sa TikTok na si Fyang daw ay mag-voluntary exit. Ewan ko kung totoo yan, pero alam naman natin na malaki talaga na ngayon ang pagbabago ni Fyang. Siya mga reaksyon ni G M. Siguro selos-selos din yan kasi nga namimiss na ni Fyang si Xian. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!